Na-realize mo na ba kung gaano ka-powerful ang social media? twenty twenty-five na, ang dami nang naging successful at nabago ang buhay dahil maaga nilang nalaman yung power ng social media. And today, yun yung pag-uusapan natin. I-share ko sa inyo yung seven reasons kung bakit powerful ang social media at kung bakit kailangan mo na ring simulan to. Pagtapos ng video na to, magbabago yung tingin mo sa social media. Okay, start na tayo. Number one, social media broke the barrier. Alam mo ba na dati, kailangan ng exposure at connection para sumikat, para makilala. Ngayon, kahit nasa bahay ka lang, basta may phone ka at may kwento kang valuable or skill na pwede mong i-share, may chance kang mapansin. May mga creator na nagsimula sa simpleng video lang sa social media. Nag-share ng valuable skill nila at nag-entertain. Yung iba naman nagpapatawa. Pero ngayon, tignan mo naman, bukod sa marami na silang followers, may mga business na rin sila. You don't need fame to start. You need authenticity. Ang mga tao nanonood kapag totoo ka. Number two, hindi na kailangan ng malaking budget para magkaroon ng customer. Kung business owner ka, makakatulong to sa'yo. Kung dati, traditional marketing yung labanan, di ba? T V, flyers, radyo. Ngayon, iba na. One viral video can beat a million peso ad campaign through social media, basta creative ka. Pwedeng-pwede magka-sales kahit zero lang yung budget mo. Yung mga gumagawa ng behind the scenes, quick tips o testimonials, sila yung napapansin. For sure, marami ka ring napapanood na ganyan. Marketing today is about attention and libre lang ang attention. Number three, pwedeng maging career ang content creation. Actually, nangyayari na to ngayon. Maraming tao ngayon ang full-time creators, freelancers, or business owners. All because of content. Content builds trust. Ano ka ba sa social media? Producer o consumer? Producer, yun yung mga gumagawa ng content to build a brand and to earn money. Consumer naman, yung mga nanonood ng mga contents. Alin ka dun sa dalawa? Number four, social media ang bagong resume ngayon. Kung dati, papel yung basehan, tinitignan na yung online presence mo. Paano ka mag-post? Ano yung values mo? Marunong ka bang makipag-communicate? Ngayon, yung mga potential clients mo, chine-check kung aligned ba kayong maging partner sa business nila. Kaya may collaboration na tinatawag. Social media is your proof of work. So make sure na yung profile mo, hindi lang siya pang scroll. Dapat meron ding value. Number five, sobrang bilis ng matuto ngayon. Nandito na lahat. Short tips sa TikTok and Reels. Kung in-depth tutorials naman, sa YouTube. Kung gusto mo matuto ng editing, sales, improve mo yung habits, or yung mindset mo, isang search lang. Ang dami mo na makikita na pwede mong mapanood. In short, wala nang excuse. You can learn at your own pace. Number six, Pwede kang maging sagot sa problema ng iba. May alam kang bagay na para sa'yo basic lang, pero sa iba, malaking impact yun. Yung simpleng skill mo na akala mo wala lang sa'yo, pero sa ibang makakanood, malaking tulong na. Social media gives you the power to teach, inspire, and impact people. Yung isang post mo, pwedeng makapagbigay ng idea, motivation, and hope. And last natin, number seven, pwede kang maging inspiration sa iba. Hindi mo kailangan ng million followers para makapag-inspire at makapag-motivate. Isang post lang, kahit simpleng kwento mo, quote or short video, pwedeng mapanood ng isang taong down na down na dahil sa kwento mo, nakarelate siya at naramdaman niya na hindi lang pala siya yung may ganong pinagdadaanan. Social media ang naging platform ng mga taong walang boses dati, pero ngayon, nagbibigay ng lakas ng loob sa iba. So next time na nagdadalawang isip ka, kung ipopost mo ba to, what if ito yung content na kailangan marinig ng isang taong pasuko na? You can inspire someone with just one post. Don't waste that chance. Ngayong alam mo na kung gaano ka-powerful ang social media, ano ang next step na gagawin mo? I suggest simulan mo na or anything na pumipigil sa'yo. Let me know sa comment kung ano yung natutunan mo. Don't forget to like, comment, and subscribe. And join me sa journey na to. Good luck sa'yo at naniniwala akong kaya mo.